Hello, mga Bhie! Sabihin nyo nga sa akin sa comment section kung ano ang favorite ulam nyo. Nandito na naman kami sa Agrisola Carino para makikain. Habang hinihintay naming matapos magluto sina ate at Kuya Jesse, pinakialaman ko muna itong painting ni Bunso. Nag-volunteer ako na ako na lang muna ang mag apply ng undercoat sa kanyang canvas. Alam nyo bang ang pag-apply ng stain sa painting ay isang mahalagang proseso dahil ginagawa nitong malinis at smooth ang canvas para maganda ang kapit ng pintura? Bukod dito, nagdadagdag din ang layer na ito ng panibagong mood or tone para sa mismong painting at ginagawa niyang mas cohesive ang iba't ibang mga elements ng painting para ito mas magkaroon ng visual impact. Sinabihan pala ako ng ate kanina na magluluto sila ng kare-kare, kaya dali-dali akong pumunta sa bahay nila para makikain. May nagbigay din daw sa kanila ng native na manok, kaya magluluto din daw sila ng tinola at sapsapuriket. Nagprito din sila ng talong na isasawsaw namin sa bagoong. Yun yung unang nilantakan ko bago ko pa pinansin yung mga ibang ulam. Konti lang kasi yung handa namin nung Noche Buena, kaya hindi kami nagiinit ng mga pagkain ngayon kasi ubos na nga lahat. Bhie, next year na tayo mag-diet. The holidays are meant to be enjoyed. Okay lang naman ang kumain, basta tandaan, hinay-hinay lang tayo sa matataba at maaalat, ha? Yun lang.